Hello po, magandang araw sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Ah, kanina po nag-upload tayo ng vlog natin. Uh, excuse, tungkol po sa O V P budget. Ka-upload lang po kani-kanina lang. Kaya lang, kaya nga lang meron pong pumasok na breaking news. Kapapasok lang po kung saan nag-press con si Quimbo na chairperson ng Committee on Appropriation, kung saan na-approve daw nila, na-approve na nila yung budget ng O V P. Ito naman ay rekomendasyon lang ng Committee on Appropriation na pinangungunahan nga ni Quimbo. Pero yung kanilang uh, pag-approve parang hindi live, <laughs> no? Sila-sila lang nag-usap. At na-approve daw nila ay uh, sa proposed budget na two billion zero three seven, kung hindi ako nagkakamali, uh, ang na-approve po nila ay seven hundred thirty-three million lang. So natapyasan po ng halos one point three billion pesos ang budget proposal ni uh, ng O V P. So yung iba daw doon inilili, ililipat sa D S W D, sa A I C S, uh, to be exact, sa A I C S at sa D O H, no? Kasama doon yung uh, yung financial assistance, medical assistance, tinanggal po 'yon. At uh, ito matindi, yung uh, supplies and materials, pati yun, tanggal po yun. Tapos yung mga lease, mga inuupahan po ng Office of the Vice President, yung mga satellite office. So, lahat yon tinanggal. Ang gagawin na lang siguro, ganun, ganun naman yung uh, sinasabi ni Risa Hontiveros na ilipat na lang kasi duplication. Yung lease ba, duplication yun? <laughs> Mangungupahan ka. Tapos yung uh, supplies and materials, duplication ba yun? Hindi, di ba? So, ito yung sinasabi natin na talagang ginigipit at uh, one hundred percent pamumulitika. Bakit? Ayaw ni Martin na maging mabango si V P Sara sa taong bayan. Gusto niya siya yung mabango, no? Imagine, two billion lang ang proposed uh, budget ng O V P. Pero kung mamigay si Martin, one point two billion isang araw.
Pamimigay lang ng ayuda. Padadaanin pa sa mga congressman. Ah, mahigit thirty congressman. Andun, nagpunta sila nakaraan sa Davao para mamigay ng ayuda. Yung budget ni Martin para sa ayuda na five hundred billion pesos. Kalahating trilyon. Ha? Kinwestiyon ba nila? <laughs> Ha? Ang dami nang nagsasabi niyan. May narinig ba tayong sagot sa kanila? Sa mga kampon ni Martin? Wala. Dinidedma nila yan. Hindi nila masagot eh. Ha? Kasi totoo eh. Namimigay ng one point two billion isang araw. Oh, eh di ang dami talagang pera. five hundred million nga eh. Sino ba nagbunyag niyan? Attorney Vic Rodriguez, dating E S, Executive Secretary ni Bongbong Marcos. Siya ang nagbunyag niyan. five hundred billion ang inalot, inallotment sa sarili niya, si Tamba. Para saan? Para gamitin sa kanyang political ambition. Ano? Gusto niya hindi maging mabango, hindi maging maganda si V P Sara sa, sa, sa mga tao. Kaya ito'y isang panggigipit talaga, no? Kunya-kunyari, uh, sa hearing, palalabasin nila sa hearing, ganito, ganyan. Ay, ang daming ano, ang daming mga pagkukulang, ang daming mga palpak. Kaya babawasan. Planado nyo na, na <laughs> planado nyo na yun. Di po ba? Planado na nila. Stick to the plan nga eh. Huling-huli nga sa bibig ni, ano eh, ni, ni Quimbo. Pasensya na po sa ingay. At wala tayong reduction ah, sa pagdating sa noise. Ang dami-daming nahuhuli sa sa bibig, no?
Alam mo ba, sa bawat sampung kaso ngayon, sa bawat sampu, pito ay drug-related.
Ito na lang, yo. <laughs>
Pito.
Oh.
Ngayon, malakas. Ngayon, ngayon, ngayon.
Oh. <laughs>
Parang nabalik na naman siya. Hindi, hindi, hindi. Dati pa yan, dati pa yan.
Ba?
Hindi, hindi, hindi. Dati
<laughs> Ngayon ah, ngayon, biglang naging dati. <laughs> Ang bilis kumambyo, no? Nahuhuli sila sa bibig eh. Ito yung tinatawag natin trapo, no? Hindi sila magtrabaho para bumango sila sa sa tao, sa mga tao, no? Ang ginagawa, titamba, ayuda, ayuda. Wala naman talagang trabahong ginagawa. Walang konkretong talagang maipagmamalaki na accomplishment. Wala. Dinadaan sa ayuda, no? Kanya nga lang hanggang ngayon, si V P Sara nandun pa rin sa taas pagdating sa survey.
Si Martin, nandun pa rin sa pinakamababa. Pinakababa. Nandun pa rin siya. Kaya kailangan niyang gumawa talaga ng drastic move para iparalyze si V P Sara. At ang, uh, kung, kumbaga wala na talagang magawang paraan, impeachment na. So i-impeach na. So talagang gagawin lahat ng paraan. Ang problema ko sa mga sa mga congressman na kampo ni Martin, ewan ko kung manalo pa ito sa susunod na eleksyon. Lalo na si Quimbo. Panay ang ligtas ni Quimbo sa katawan. Makikita nyo, no? Sasabihin niya, ganito, no? one hundred thirty-nine ang member ng Committee on Appropriation. So lahat yan nagtatrabaho. Lahat yan kasama sa pag-approve ng budget. Hindi lang dalawa. So nililigtas niya yung dalawa niyang amo, si Zaldy Co at si uh, Martin. Nililigtas niya pati katawan niya. Baka sa susunod na eleksyon hindi siya manalo eh. E tignan lang natin yung mga kampo ni, ni Tambaloslos kung manalo yan sa susunod na eleksyon. Hindi ko rin alam kung saan probinsya o distrito ito si Quimbo. Or kung baka last termer niya na. Hindi natin alam kung tatakbo ulit yan sa susunod na taon sa twenty twenty-five election. Uh, siguro naman, malamang na uh, hindi pa niya last termer. <clears throat> Pero ano kayang kahihinatnan ng mga kampo ni, uh, ni Tambaloslos? Lalo na yung mga baguhan na kayayabang. Ano kayang kahihinatnan niyan sa pagdating sa eleksyon? Dahil uh, totally kinalaban na nila uh, si V P Sara na nakakamit ng thirty-two million votes. So yung mga bumoto kay V P Sara, iboboto kaya yan? Yung mga alipores ni Tamba. Eh, lantad na lantad na. Ang tawag nga sa kanila is Crocs sa mga senador, uh, sa mga congressman na kampon ni Tamba. So, ma- napakasama na ng imahe ng Kongreso. At sinabi ni Tatay Digong, itong institusyon na to, ang pinakabulok na institusyon sa gobyerno. Kasi talagang sila yung the power of purse. Sila talaga yung may kapangyarihan sa budget ng Pilipinas. Kanya nga lang, ginagamit nila itong power nila sa pamumulitika dahil sa ambisyon. Pero magtatagumpay ba itong mga to?
So yung seven hundred thirty-three million na natitira ni V P Sara, apektado talaga dyan yung mga nabanggit natin kanina, yung kanyang satellite office. Ang dahilan naman ni Quimbo, wala naman kasi niyan dati sa mga nagdaang vice president. Kasi hindi nila naisip yun. Biruin mo, taga Mindanao ka, taga Visayas ka. Paano ka makakalapit sa Office of the Vice President? Eh nandito sa Maynila, yung Office of the Vice President. Luluwas pa sila, magbabarko sila. Pag nag-eroplano sila, eh mahal. Paano sila makakakuha ng tulong? Wala, di ba? Kaya nga inilapit, inilapit ni V P Sara, no? Yung mga office ng office ng Vice President, gumawa siya ng parang extension sa mga lalawigan ng Pilipinas. Eh ayaw ni Martin yun eh. <laughs> Baka siya yung magtayo ng ano, satellite office. Para siya yung pogi, no? Siya yung mabango. Ayaw ni Martin yun. Kaya tapyas ka, budget ka. Trapo, di ba? Trapong trapo ang dating. Kitang-kita natin yan. Yan na yung plano eh. Yan na yung plano. Tatapyasan talaga. Dadaanin lang kunyari nila sa hearing. Ay, hindi makasagot. Ay, bakit ganito? Ay, ang daming ano. <clears throat> Yun na yung plano. Hmm, di ba? So, yan lang po yung ating uh, breaking news. Tapyasado po. Pero ito yung recommendation pa lang ng uh, Committee on uh, Appropriation. Pagdidipatihan pa po yan sa plenary. Tapos magkakaroon ng BICAM, no? Pasensya na po sa ingay, malakas ang ulan. So, bago dumaan sa presidente, para pirmahan, pwede pa ibito ng presidente yan. Okay? Pag binito, babalik uli sa BICAM, pag-uusapan uli, ayusin. So, ganun pa po yan. Medyo matagal pa. Pero, alam na natin, lumabas na yung kanilang plano, no? Nabalak talaga nilang bawasan. Pero sabi nga ni V P Sara, kahit walang budget, kahit piso lang ang budget, <clears throat> maglilingkod pa rin kami. Sabi ni V P Sara, mas maganda nga wala ng budget para sa next year. Wala na silang bubusisiin, wala na silang tatanungin, o saan napunta itong budget, o bakit ganito yung deliveries. Dapat nga wala na eh. I'm sure naman maraming tutulong kay V P Sara. So anyway, mas konti ang budget, mas okay na rin. Dahil konti na lang yung kanilang ililiquidate. Ano? I O D. Anyway, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.